Yan na po, si ano, Master Agudo. Nag, nagbubuli na po siya, ano. Wala nang tinira niya.
Akit pa ba akit?
Kapal gar eh. Ang brief ko, oh. Tapos na oh.
Oo. Dahil pabiling alak, brief, wala.
Foreman, foreman.
Bakit?
Foreman.
Bakit?
Ayun na po, binuni na.
Nabuli na, binubuli pa.
OT po siya. OT.
Kapal eh.
Autistic. Ayun o, brief oh, hindi makabili oh. No gar na.
Hindi na kami pati brief ko. Pati ba naman yung brief ko na napansin mo na. Wala na nga tayong suotin.
No gar eh oh.
Pati nakabaliktad na eh.
Basang-basa na po yung brief niya. Basang-basa na ng pawis. Kaya nalalaglag na.
Wala talaga ito.
Kapal po ng tinira niya, 4.
May PVC ka rin.
PVC.
May tawad na tres.
May ano eh. Grabe.
Sabi oh.
Paliguan na natin to. Pati ako naligo na rin eh.
Basang-basa na yun, pati itlog. Hmm.
Ah, di ba? Mas- Masarap. Masarap ang pawis gar. Haba yan gar, mahaba. Bubuli lang ako gar, bubuli. Dito mo gar.